Guys, tanghalian na naman. Luto na naman tayo ng ulam. Ayan. Nagprito tayo ng manok. Ayan. Yan ang ating tanghalian. Baka masunog, guys. Actually, binili ko na siya. Pinainitan ko lang para malutong. Kunti lang yung nilagay kong mantika, guys. Para hindi siya mamantika. Gusto ko kasi yung malutong. Crunchy pag nginunguya mo. Ang buhay natin. Yan. Paikot-ikutin lang siya, guys. Yun, nagkaroon na siya ng kunting, yun. Ako lang mag-isa kakain, guys. Kasi umuwi yung ibang kasamahan ko sa trabaho. Nag-half day. Kaya, hati-hati kami sa oras. Di kami nagsasabay-sabay. Kaya, ako lang mag-isa ngayon kakain. Konting init lang naman siya, guys. Para ano. Yan, medyo gusto ko yung medyo ano siya. Ayan, para masarap kumain, mainit. Ayan. Babad natin konti sa mainit na mantika. Ayan. Hanguin na natin siya.
Para makakain na tayo, guys. So, ayan guys. Kain na na. Ito, may ulam pa akong giniling. At ito na yung aking lutong fried chicken. At saka yung sausawan. At ito ang aking rice. Ayan, tara let's kainan na guys. Ayan, tikman nga yung niluto ko. Sarap ng kumain. Ako lang mag-isa. <laughs> Wala pa si Ate Amor. So, ayan na. Naghugas ako ng kamay, guys, ha. Masarap kumain pag ganito. Fried chicken ang ulam. So, ayan. Sausaw natin dito. Sarap sausaw, oh. Sarap to. Crunchy, crunchy. Giniling. Itong giniling, ah. Malutong siya, guys. Thanks for watching. <laughs>